Umagang kaganda po sa ating lahat. Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Napakaganda po ng gising natin ngayon. Bas, kahit po uh, may strike dito sa Manila ay talaga naman po hindi tayo mapipigilan. So nandito po tayo ngayon sa uh, L R T going to Buendia kasi a-attend po tayo ng uh, Hair Asia sa World Trade Center. And syempre pagbaba po natin ito ay sasakay po ulit tayo ng uh, sasakyan para doon magpahatid po tayo mismo doon sa World Trade Center sa Pasay. At uh, yan, kung mapapansin ninyo po, madalang ang sasakyan ka nga po by strike nga dito sa Manila. Start ng strike. Oh my God, nandito na ako sa World Trade Center. Nag-aisa ako. Ang dami na. Parang late na ako. Ang dami na nakapila, guys. Ayan, oh. Oh my God. Mag-registered po muna tayo. Oh my God, ang daming tao. Habang inaantay po natin si Sir Eugene Paras ay ito na, ga, ano muna ako, nagpalibot-libot muna tayo at uh, nagtitingin tayo ng mga bagong kakilala.
Nag-aisa po ako dito, mga taga Marinduque, wala akong kasama.
At uh, syempre, ang uh, maya-maya po ay papasok na ako, kaso po ay ang tagal ni Sir Eugene, di ko alam kung nasaan siya ngayon kasi po siya ang kausap ko dito sa pagpunta din sa Hair Asia ngayon. Pero yung pagpunta ko po dito, nag-aisa po ako at dito ko na lang po siya aantayin.
Ayan.
At uh, marami pa rin po namang pauli-uli na nandito sa labas kasi nga po sila ay uh, nag-aantay, uh, nag-prepare uh, ng kanilang uh, uh, mga kailangan pag pumasok na sila sa loob. At yung iba po karaniwan nag-register, nagpa-picture dito sa harap uh, para po sila ay merong um, ano ay may souvenir picture at saka naka-video yung iba. Ayan po, kung makikita ninyo, talaga naman pong napakasaya ng araw na ito at uh, kahit medyo uh, maliit ang uh, sasakyan ay uh, talaga naman pumunta po tayo, hindi pwedeng hindi. Uh, oh, ayan, nandito po yung ating po, nakapag-register na po tayo kaya nakalagay na po, meron na po tayo nitong uh, uh, ay naku, napakatagal ni Sir Eugene kaya pumasok na po ako. Ito po, nag-start na po yung discussion about doon sa hair coloring at tungkol doon sa mga trending color this year. At talaga namang napakaganda po at marami tayong makukuhang kaalaman uh, tungkol sa pagre-reband, sa pag-hair color at sa iba pa. At syempre kaya pumunta tayo dito sa Hair Asia ay yung layunin natin uh, para tayo ay mas maraming kaalaman at knowledge na mapunta sa ating utak. Ano po, kasi kailangan po natin as salon owner na umattend ng mga ganitong uh, aktibidad o event sapagkat ito po ay napakahalaga bilang may-ari ng salon. Ano po, hindi po tayo pumunta dito upang ipagyabang Kasi pumunta po tayo para dito sa iba't ibang techniques at iba't ibang kaalaman tungkol sa paggawa ng buhok, dahil kapag po tayo ay marunong ay hindi po tayo matatakot uh, na mag-apply, hindi po tayo matatakot gumawa sapagkat alam po natin yung tamang process or tamang application sa buhok ng ating client. At syempre, i-strand test natin yan at ating uh, i-share kung ano ba yung dapat gawin sa buhok nang hindi basta-basta tayo gumagawa ng buhok sa ating client kasi merong iba't ibang. At ngayon naman mga kabutbot ay papakita ko sa inyo ang mga trending color ngayong taon na ito at talaga namang ma-amaze kayo. At ayan, ito po yung mga models natin for this year na talaga po naman sa pag-attend natin dito sa Hair Asia training. And syempre may mga competition po tayo mamayang gagawin uh, after po ng mga training and after po ng mga discussion about doon po sa pagpapaganda ng ating buhok at kung paano magiging healthy. Ito po yung mga bagong dis, ano, ay, hair color na pwede niyong ipagawa. Ito po ay yung mga bleach o yung mga bleach color para ma-achieve po natin yung kulay na gusto nating uh, ilagay sa ating mga buhok. At talaga naman pong yan ay napakagaganda at talaga naman pong hindi matatawaran ng gagaling ng ating mga hairstylist nandito ngayon. Katulad itong lalaking ito, ang ganda-ganda ng color at gagawin ko yan pag uwi ko ng Marinduque. Talaga namang, Diyos ko po, mahaha-amaze ka. Talagang ikaw ay mamamangha sa gaganda ng buhok at gagaling ng mga hair, hairstylist natin at sa mga competitors natin for today's video, guys. Kaya huwag niyo pong kalilimutang panoorin ang video ito sapagkat ito po ay napakaganda at napakadami ng mapupulot nating aral sa pag-attend ng mga ganitong gawain as uh, owner ng ating salon. Ay makamahalaga po ito, lalo higit po ay uh, ngayon po ay magka-December ay talaga pong tamang-tama at uh, magagamit natin ang ating kaalaman o mga bagong kaalaman uh, na nanggaling dito sa Hair Asia, dito sa training or seminar. And syempre talaga namang ito ay uh, uh, makamagandang uh, bagay o makamagandang uh, pagkakataon para tayo ay uh, ma-update do sa ating mga kaalaman. Ano, hindi tayo pumunta rito upang ipagyabang. Pumunta po tayo dito kasi ito yung pinakamahalagang gawain natin kasi nga po tayo ay uh, salon owner at ito po ay may apply natin sa ating mga uh, uh, customers na kung saan ay para ta sila po ay masatisfied sa gagawin natin sa kanila. Ay na dyan, pagkatapos po natin mag-seminar ay pumunta na po tayo dito sa McDo dito po sa Buendia at tayo po ay kumain yan. Ang umor pina-order ko po ay si Sir Eugene Paras kasi po siya ay may card ng senior, kaya para pa tayo ay makamura do sa ating bibilhin pagkain dito. At uh, nakakita nga rin po kami ng mga tagalandi dito, ng mga taga Marinduque at talaga namang Uh, napakaliit ng mundo natin at talaga makikita at makikita natin ang ating mga kababayan na nandito rin po sa uh, Manila.
Yung ating kuwan. Mamaya pa yun. Ano yan? Nagkakagulo po kami ngayon dito sa eksena sa McDonald's.
Ayan. At maraming maraming salamat na po sa mga panibago na namang po kasaysayan at experience natin dito sa uh, Hair Asia, the Spectacular Salon.
Sama po natin si Sir. At kami po ay makain at gutom na gutom na kami. Thank you so much, guys. Tapos din po ang ating uh, uh, training sa Hair Asia.
Ano po talaga naman pong ang lahat po ay talaga namang matutuwa.
And welcome back again dito sa ating maya-maya po mauwi na ako ng Marinduque.
Ang saya po talaga ng pag-attend sa ganito kasi marami po tayong mga makikilala, mga bagong kaibigan, mga bagong salonista.
So much.
At may ano po, na i-share po natin yung mga kaalaman natin.
Ayan yan, bumili ako ng pang ng makeup. Ayan.
Uh, talaga naman po kami nagpapalitan ng mga knowledge about doon sa ating seminar.
Sunset. Bumili na rin ako ng mga gamot.
Dito na rin po ako bumili ng mga gamot at saka mga itong gamit sa pag-makeup para naman po tayo ay ma-update. Ayan. At nandito na nga tayo, pauwi na po tayo ng Marinduque kasi tapos na po yung seminar na ginawa natin sa Hair Asia, kaya uuwi naman po tayo. Nalang napakarami po natin bitbit, doon na rin pa kami bumili ng mga gamot para tayo po ay maka-discount at bukod sa lahat ay para maganda po sa ating uh, mga client kasi uh, medyo mura at uh, tayo po ay nakakasave kasi meron pong fifty percent discount silang ipinagbebenta. And thank you, thank you so much. God bless. And uh, sana po ay uh, pag-uwi ko ron ay marami tayong uh, mga kliyente na magpapagawa sa atin. Nandito na po tayo sa barko. Ayan, at ito po ang ating nasakyan, ang Montenegro. Ayan, ito lang po, ano, masyadong mapagod po kasi wala po silang higaan. Thank you so much for watching, guys.